Sumabak sa Bible Quiz Bee Grand Finale ang mga kabataang Adventista ng Central Luzon Conference Area five. Ang kanilang Bible Quiz ay idinaos sa Rooftop Seventh-day Adventist Church at lalo pang humimok sa mga kabataang nakisangkot na magkaroon ng personal habit o ugali ng pagbibigay ng panahon sa pag-aaral ng Biblia. Si Trisha Rivera para sa Balitang May Pag-asa.
Isinagawa ang Area Youth Bible Quiz Bee Finale sa Rooftop Church sa pangunguna ng Area five Youth Federation Council.
Nakilahok ang dalawampu't pitong kabataan mula sa iba't ibang distrito ng Area five, kabilang dito ang Bethel, C A A, Las Piñas, Muntinlupa, Parañaque, P C C, North Taguig at South Taguig. Ipinaliwanag naman ni Brother Rainiel Guim, presidente ng Area five Youth Federation Council, ang layunin ng programang ito.
Ang Bible Quiz ay naririto para maging gabay ng mga kabataan natin sa area na hindi sila mawala sa focus o mawala sa church. Yung beliefs natin ay nariyan para maging liwanag, maging gabay nila sa araw-araw na kumbaga ito na yung magiging pi-, pinakapundasyon ng kanilang pananampalataya na hindi sila mawawala or mawawala o madidistract sa iba't ibang mga pananaw na ibinibigay ng mundo. So malinaw na ibinibigay ng ating fundamental beliefs yung mga bagay na dapat nating malaman at maunawaan na nakadepende sa ating Biblia.
Sa walong distritong lumahok, nagwagi ang distrito ng Bethel at nakamit naman ng South Taguig District ang first runner-up at ang Parañaque District para sa second runner-up.
It was a really great experience being part of the Area five Bible Quiz, and being able to win it was a totally humbling experience. And all praise goes to God for giving us the wisdom and the knowledge to be able to participate and, uh, come out with the win in it.
Sinabi rin ng presidente ng Area five Youth Federation ang programang dapat abangan ng mga kabataan ngayong Disyembre. Masayang nagtapos ang programa sa tulong ng Panginoon at inaasahan din na nagbigay kaalaman ang programang ito sa bawat kabataan patungkol sa Seventh-day Adventist Fundamental Beliefs.
Layuning maghatid ng mga balitang may pag-asa, ako po si Trisha Gail Rivera, nag-uulat para sa Hope Today N P U C News.